Si ano, Robin Padilla, buwang, buwang.
Shoutout nga pala sa mga staff ng Hayahay Farm Resort na matatagpuan dito po sa Aborlan, Palawan. Yan, the best yung mga foods po dito at yung place. Kaya tara na!
Nahuli ako nineteen eighty-six. Dala ako ng Muntinlupa eighty-nine. Nasentensya na ako nineteen eighty-nine. Oo. Nung napunta ako na sa jail, nagtago ako, ayaw ko pa magpahuli noon, papasok na ng nineteen eighty-seven.
Oo nga, ganun.
Tinuloy na yung asunto ko nineteen eighty-seven. Sa tagal din naman ng asunto namin, nang-, nagkasuntuan kami ng isang taon mahigit, magdadalawang taon, na sentensya na ko nineteen eighty-eight.
Opo.
nineteen eighty-eight, hindi ko alam kung November na yun, mag nineteen eighty-nine. Kaya binyahe na ako ng Muntinlupa.
Ay, tanong ko lang rin. Pag galing raw loob, pag maraming tato, pinaglalaruan lang raw ba yan sa loob?
Pag maraming tato, ba hindi.
Oo, pag
Walang ano yan, hindi. Pag ikaw maraming tato, galing ka sa jail. Nagpatato ka sa jail, marami kang tato. Kaya nagpatato ngayon, parang gusto sumikat. Ngayon gagawin ngayon yan, ng bosyo, marami ka na rin naman tato, tumira ka sa labas. Kung ayaw mong tumira, aminin mo na lang ito, ikaw na umamin dyan. Halimbawa, pinatay ni Pedro, ikaw ang aamin doon sa pinatay yun. Ngayon, kung ayaw mo, o ito matalas, ito balisong, tirahin mo yun. Pag sinabi ng bosyo. Ganyan. Pero yung pag sabi mo, marami kang tato, utusan ka lang naman yung mga tato sa loob. Hindi. Oo, hindi yan. Walang ganun doon sa Muntinlupa.
sabi kasi tayo, pag marami kang tato, pinagtitripan ka lang ng mga...
Hindi. Hindi, hindi yun. Kaya lang ang ano, labanan doon kasi, ang labanan doon.
Kasi tinatatakan mo.
Kung ikaw maraming tato, siyempre, galing kang jail eh. Huwag ka rin naabuso. Kasi ang inaanuhan doon yung pangkat. Marami kang tato, wala ka naman pangkat. O hindi doon talaga, basurero ka talaga, lalabasan mo. Sabi mo tato, biro mo, tikatapon ka ng tae doon sa kabila. <laughs> Isipin mo. O ngayon, kung may pangkat ka, sa dami ng tato mo, baka sumikat ka pa. Pag sabi ng bosyo na, sige, tumira ka, gawin kitang mayor. O hindi, gawin kitang tirador. Diba? Pag sinabi ng bosyo, lakas ang loob mo, sige o, o na, pero ng balisong, alin ba dyan? Yun, o sige, dadaanan niya ngayon, tirahin niya ngayon, di gulo na. O yung konti, areglo na, Bartolina siya. Isang linggong Bartolina. O pagbalik, mayor ka na. Ganyan ang ano rin sa Muntinlupa. Hindi yung patagalan pa na maghintay ka pa, hindi. Kaya doon, pag gera, mag-ingat ka sa mga tirador. Hindi yung sa kaaway mo.
Tay, si Robin, di ba tay, nabanggit niya na nung nandun pa siya sa loob, eh masasaya yung mga bilanggo.
Hmm, masasaya.
May nagkakaroon ng mga sayawan, gano'n.
Hmm.
Ano ba yun, tay? Si Robin Padilla ba binigyan po ba ng V I P treatment sa loob?
Si ano, Robin Padilla, hindi bawal kasi ang ano doon eh. Porket big time ka, magandang bahay mo, magandang ano mo. Hindi, doon pa rin siya sa brigada. Yung brigada ano ng Happy Go, doon siya inano sa kung tawagin ni yung paggawa ng mga karanrakas. Tawag doon eh. Ngayon, palibasa siyempre, artista ka eh. Pagdating na po, uuwi siya sa brigada ng Happy Go. Eh, problema, Doon sa brigada niya, meron parang meron buwang. Akala mo bigla na lang tinayuan siya, binunutan ng matalas. Sinaksak siya, eh, siyempre artista, magaling umilag.
Oo.
Kaya lang, tinamaan pa rin siya, daplis dito. Kaya kinausap niya yung bosyo, lilipat ako sa, ano, sa B M.
Opo.
Sabi niya, sa, ano nga, sa Muslim, ano, yung B M.
Opo.
Lilipat ako roon, sabi niya, di ibang pangkat ako. Ngayon yung happy ko, kaya maraming tatong butaw-butaw yan eh, si Robin. Maraming tatong mga pangkat na mga binuran. Ngayon, nung mapunta nga siya sa, dito sa amin, malapit dito sa ano, Pilco. Yung baba noon, nandun doon yung mga sayon, baras, yung ganyan, barber, barber.
Gym.
O yung gym. Ngayon, medyo may mga kulang pang konti, inayos niya yan. Pinaganda niya. Robin ngayon, para bang hindi pa rin siya nasisiyahan, ginawa niya yun para maging masaya mga bilanggo. Kumuha siya ng mga artista. Yung tablado ng, ano, ng Pilco, ginawa niya ng mga sayawan ng mga dancer ng mga artista. Doon siya, tuwing merong okasyon, nagpapalabas siya roon ng mga artista, tumatawag siya ng mga sikat, ganyan. Kaya yung mga bosyo, tuwan-tuwa sa kanya. Hanggang sa yung illegal position niya, nilakan ng nanay niya, hindi rin pinabaan, hindi rin inanuhan si Robin. Naging dalawang taon na lang ang tinira niya sa Bilibid. Binigyan na siya ng parol. Kaya sa medium, mga dalawang taon hanggang magtatatlo siya. Kaya nung bumaba ngayon ng illegal position ng size one, six years in one day, binigyan na siya ng parol ni Ramos. Hanggang sa kinuha na siya sa medium. Nalungkot nga sa totoo lang, nalungkot ang mga bilangguro sa medium. Kasi kaya lang naman ako napunta ng medium noon, pabiyahe na rin ako rito. Eh nahuli ako sa biyahe, nilagay muna ako sa Bartolina. Sa three three nine, doon ako nilagay, oo, sa three three nine. Sa building three. Yung itaas noon, sa third floor, merong huli-huli ang brigada roon, butas. Yun ang ginawang Bartolina. Kaya ako naman na Bartolina ako, pinikap ako kasi nagtago ako, ayaw ko magpabiyahe pa noon. Kasi nga, mahirap eh. Kaya tumagal ako sa Bartolina hanggang naging bantay pinto ako, tapos naging assistant mayor ako, hanggang sa nalipat na ako ng maximum. Kaya nung, nung umalis si Robin doon, nalungkot ang buong medium. Kasi wala nang mga pa-, wala nang kasayahan.
Wala na.
Wala nang mga artistang pupunta roon, wala na. Kaya
Bali, totoo pala yung sinabi niya tayo na hindi siya nagpa-V I P treatment sa loob.
wala, hindi, hindi siya nagpa-V I P roon. Ang pinaka ano niya roon, kasi Muslim na siya eh.
Opo.
Kaya pagdating ng oras ng mga ano ng Muslim, nandoon siya. Oo, kaya ayaw niya rin yun na mapag-anuhan siya na artista to, Ano ito? Ah, bigyan ng magandang ano ito, pwesto. Wala.
Tapos tay, ano, um, binulgar niya rin yung mga pangyayari sa loob ng munti.
Oo, oh, hindi totoo yun.
Totoo yun.
Alam mo yun, ang gumagawa ng mga ano roon, yung mga inchik. Mga inchik yun. Ngayon, eh siyempre, eh, pag maingay ka roon, alam mo na kung saan ka pupunta. Kaya, hayaan mo na. Sabi nga nila, yun daw bato, bumubulong. Yung pader, nagsusumbong. Kaya wala ka talagang dapat ilihim doon sa lugar ng kulungan na yan. Sabi mo, isipin mo, tagun-tago na yung siya na yun. Bakit nakita pa? O hindi may nagsusumbong, yung pader na sinasandalan niya, nagsusumbong doon sa isa. O, are, ano, nagluluto ng ano yun, no? Sumbong mo yan. O. Ganun kaya niraid ang mga ano, niraid yung mga inchik doon. Kaya halos yung mga inchik doon na wala na. Dinistino na dito, dinistino yun.
Sa Iwahig tay.
Oo, hanggang sa inilipat na, ni, kinalat-kalat na sila. Kasi pagdating dito, ganun din pa rin ginagawa. Oo. Kasi mahusay mag, ano, mag, mag-chemical ng ano siya.
Opo.
Oo. Magdala ng konting chemical yun. Yun, halos karamihan, inchik doon. Kaya nung nagtagal-tagal na ako, bago may biyahe ko ng two thousand dito, naunang biyahe sa akin yung mga inchik, mga V I P yun. Mga mayayaman eh.
Mayaman.
Oo, kaya sila-sila lang biniyahe. Yung iba na-deport na, yung iba naibiyahe ng malalayo. Ganun. Pero sinusundan pa rin ng mga ano yun, ng mga ano nila, mga kamag-anak nila, kung saan na destino. Hmm. Hindi katulad talaga namin ng mga mahihirap lang, wala. Pag tinapong ka na, tapong ka na, bahala ka na sa buhay mo. Sabi ko nga sa inyo, wala akong sa, wala, hindi ko kayo pagsasawaan na basta alam ko ang istorya. Hindi ko kayo pagsasawaan. Yan ang tandaan nyo. Basta nalalaman ko, sasabihin ko sa inyo. Kaya kailangan magpakabait din kayo. Huwag kayong magiging bad boy. Kasi pag kayo naging bad boy, sa kalaboso ang bagsak nyo. Yan ang tandaan nyo. Tapos si bad boy, sa kalaboso. Kaya huwag niyong gagayahin yun. Eh, sikat yun eh. Tayo, hindi naman tayo sikat eh. Sisikat pa lang tayo, kung sakali, di ba? Eh, hindi ko na paba. Maraming salamat po sa inyo, ha.